Good morning mga mare! Heto at magpapanggap nga muna tayo for today's video dahil naka-on yung camera at magsisipag-sipagan muna tayo. Minsan kasi ang sarap maglinis lalo na kapag binivideohan mo ang sarili mo. Pero heto nga, maaga pa lang neto, eh nag-asikaso na ako at inilabas ko na nga itong isda na uulamin namin ni Daddy Ton. Namiss ko na nga itong mga ganitong vlog mga mare, kaya heto at maglilinis-linisan muna tayo sa bahay. Pero kapag nagigising talaga ako sa umaga, una kong nililinis ay yung kusina at sinasabayan ko na nga yan ng pagsalang ng sinaing. Mga alas nuwebe pa nga lang ito ng umaga pero magsasaing na ako at isinabay ko na din yung kakainin mamayang gabi para isang salangan na lamang. Yung kanin naman kasi na sinasaing ko mga mare, eh para kay Daddy Ton lang yun at kay Pio dahil nga hanggang ngayon ay nakashirataki rice ako. Sinamantala ko na nga din ang sipag-sipagan at habang hindi pa nga gising yung bata, heto at nag-vacuum muna ako dito sa aming munting sala. Alam nyo ba, life changer talaga itong aming ginagamit na vacuum ngayon dahil may green light siya at kitang-kita talaga yung alikabok mga mare. Meron din ako ditong bagong fake plants at pinalitan ko na nga yung nakalagay dito sa bar counter dahil naglalagas kahit hindi naman inaano. Medyo maalikabok nga kaya heto, binahing na naman. Ay nako, pag nagkasunod-sunod nga yung bahing ay paniguradong aatakihin na naman ako ng rhinitis. Kung ako nga yung naglilinis sa loob, heto si Daddy Ton, siya naman ang nagwawalis dito sa labas. Lately kasi maaga na talaga siya nagigising mga mare at eto talaga yung ginagawa niya. Kahit nga halos tapat ng kapitbahay ay winawalis na niya yung mga halaman. Tinawag ko na nga din siya dahil sabi ko ay buksan na namin yung regalo ko para sa kanya. Dito kasi sa bahay, si Daddy Ton talaga ang unang natataranta kapag nandyan na yung truck ng basura. At eto nga, binilhan ko na nga siya nitong basurahan na may pedal. Palagi din kasi naming napapanood ito online mga mare at ang sabi ko mukhang maganda nga ito na ilagay sa labas. Kaya heto at one hundred liters na ang binili ko para sa kanya. Tuwang-tuwa nga itong asawa ko mga mare at marami na nga daw siyang mailalagay na basura ko, lalong-lalo na yung mga galing sa parcel. Nilagyan lang din niya ito ng garbage plastic para pag nandyan na yung truck ng basura ay madali lang makuha. Maganda nga daw yung ganitong basurahan mga mare at kung ayaw niyo naman ng malaki, meron ding small sizes, may thirty liters, fifty liters at eighty liters. Meron naman kaming basurahan dito mga mare, pero ang problema talaga ay kinakalkal ng mga aso. At mas okay din daw na dalawa yung basurahan namin dahil madali daw siyang makakapag-segregate ng mga basura. At dahil mukhang malambot na nga yung tilapia na binabad ko, ay magluluto na ako. Pero bago yan ay magre-refill muna ako nitong paborito kong iniinom na Shepu Apo. Ang pinaka-ideal nga ng pag-take nitong Shepu Apo juice ay twice a day at iniinom ko ito thirty minutes bago ako kumain ng meal. Kaya bago ako magluto ay iinom muna ako para after thirty minutes ay makakakain na ako. Nako mga mare, masarap to. Tapos kung ayaw nyo naman ng matamis, ay pwede nyong dagdagan yung tubig. Nasa one thousand four hundred calories nga ang tinitake ko araw-araw at twenty-seven calories lang ito, kaya kahit tatlo pa ang aking inumin ay pwedeng pwede. Bukod nga sa nakakaglow ito, ay nakakawala din siya ng cravings dahil meron siyang active ingredients na Garcinia Cambogia. Pero again, nakaka-help lang ito mga mare At much better din talaga na magbawas tayo ng kinakain natin para mabawasan din ang ating mga timbang. At nagulat nga ako dahil yung tilapia na nabili namin ay hindi pa pala natanggalan ng hasang.
At nang
Nako, buti na lang ay nanonood ako sa mga naghahasang sa palengke kaya kahit paano ay nalinisan ko ito for the first time. Si Daddy to na nga lang din yung pinagprito ko nito sa labas at kita nyo naman yan, takot na takot talagang matalsikan ng mantika.
ka.
Hati nga kami nito sa ginagawa habang nagpiprito siya, ay niluluto ko naman yung isa pa naming ulam.
Masarap.
Masarap kasi kapag meron kang pritong isda na ulam, eh dapat meron ding gulay. Kaya heto, eh nagisa ko ng repolyo na merong century tuna. Diyos ko, napakasarap nito mga mare. Si Pio naman, ang ulam niya ay manggang hinog.
Si
Diyos ko, napakapaborito niya yan. Sa totoo lang, eh nasanay na lang ako na binabawasan ko na yung kain ko dahil kung hindi, Diyos ko, nakakadalawang takal ata ako ng kanin. O, siya mga mare, yun lang muna ang ganap ngayong umaga. Bye!